Araw ay sisimulan na natin.
Parehas lang ba ang iyang sulod na eh? Yung laman niya? Parehas lang.
Sir, parehas lang timpla, pero yung dami, sir, hindi parehas.
Ah, sana mas madami. Ah, ito pa. Ah, okay yun pala, mas madami to. Meron pa dito. Yun oh, to bago to. Ube. Tigpila nga nito eh.
seventy isa.
Ha?
seventy isa.
seventy isa. Tapos yung pinaka-classic, forty yan, pare-parehas. Meron din sila Rosquillo. So itong port na to is malapit kung babiyahe kayo pa Cagayan de Oro. So ayan, meron din sila dito. Ang dami, sunod-sunod. Ayan, kung magagawi kayo dito sa Bohol at naghahanap kayo ng kalamay, dito yan sa Jagna.
Ngayon mula naman dito sa Jagna Business Center ay kakaliwa tayo, papasok ng Sierra Bullones. Pupunta tayo ngayon sa Chocolate Hills, dito tayo dadaan sa gitna. Nasa kanan natin yung Port of Jagna. Tapos ito, dire-diretso to pang uh, Sierra Bullones. Let's go! Mula sa Jagna ay magmumotor tayo ng mahigit uh, fifty kilometers, kulang-kulang sa kalahating oras. Patungo dun sa may Chocolate Hill Viewing Deck. At uh, first time ko din itong madadaanan tong uh, kalsadang ito. Dito sa gitna, papunta nga Sierra Bullones. Tapos uh, madadaanan din natin yung tinatawag na Carmen, kung saan makikita natin yung sikat na sikat na Bohol Chocolate Hills. Zigzag Road. Solong-solo ni Capo yung kalsada, oh.
Kung ini
Okay, Carmen, kakaliwa tayo. Galing tayo Sierra Bullones. Mula dito, pagkaliwa natin, three kilometers na lang. Nasa viewing deck na tayo ng Chocolate Hills. Dito tayo kakaliwa sa mismong point na to. And today is Sunday, kaya medyo madaming tao sigurado ngayon. Nandito ay papasok na tayo. Akyat tayo sa taas.
Ito na yun! Salamat Lord! Kunti na lang! <laughs> Paakyat tayo ng paakyat, oh! Ito na! For the very first time, makakarating! Si A D B, ayan yung chocolate hills, oh!
For the first time ay atin nang masisilayan kasama ang ating Honda A D B one fifty, ang isa sa pinakasikat na tourist destination dito sa Bohol. Napakasarap sa damdamin dahil minsan lang tayong nangarap na makapagmotor at makita itong Chocolate Hills dito sa Carmen, Bohol.
Thank you Lord! Grabe! Kita natin ng malapitan. Dito yung pinaka-viewing deck nila at uh, bababa tayo para ipakita ko sa inyo dahil uh, merong, uh, ayan, naakyat tayo dyan. Meron dyang viewing deck para makita nyo ng mas buo yung, uh, ayan, yung nasa taas na yan. Tignan nyo yung Chocolate Hills mga kapo. Ayan na yun, oh. Yung daanan na yan. Tignan nyo mga kapo yung malapit tayo Chocolate Hills, oh. Ang ganda!
Carmen Bohol ay uh, pupunta na tayo sa ating next destination doon sa Bilar uh, Man-Made Forest. Isa ito sa mga talagang pinupuntahan ng mga turista dito sa probinsya namin sa Bohol. So mula dito ay babiyahe tayo ng mahigit uh, twenty kilometers o kalahating oras patungo dun sa man-made forest. Let's go! Tara na! So ayan mga kapo, approaching na tayo sa man-made forest dito sa Bilar. Ayan na. Ayan, nakalagay. Slow down. You are approaching man-made forest tourist spot. So ang tumbok nitong kalsadang ito kapag ka dinire-diretso nyo ay uh, papunta ito sa may Luway. So itong parte na to, itong dinadaanan natin, meron ditong uh, tarsier viewing. Kung hindi pa kayo nakakakita ng tarsier, pwede kayong uh, bumisita dito saglit. Ayan oh, sa Bohol Tarsier. Babalikan natin yan mga kapo, dito muna tayo. Ang lamig ng hangin dito habang binabaybay nyo itong natural man-made forest. Dahan-dahan lang sa pagmamaneho, marami daw turista. Ito na yun mga kapo. Oh, you know. Wow. So, ganda oh. Tingnan nyo yung man-made forest dito. Ang ganda. Mapapansin nyo, tataas na mga punong yan. Ang ganda niya tignan mga kapo, no? First time natin makadaan sa lugar na to. Kasama yung A D B natin, kaya titignan nyo. Wow! Ang ganda! Thank you Lord, ang ganda oh! Lahat ng matataas na kahoy na yan na nakikita ninyo ay man-made o gawa ng tao. So bali itong lugar na to ay protected ng D N R, kaya kung mapapansin nyo, tingnan nyo yung mga kahoy, no? Nakakamangha. Hindi mo akalain na gawa to ng tao, no? Ang galing. Welcome to Bilar Eco Park. Wow! Imagine niyo mga kapo, lahat ng nakikita nyo nagtataas sa mga puno dito sa Bilar Eco Park ay gawa ng tao. Ngayon kung gawa ito ng tao, bakit hindi natin kayang gawin sa ibang lugar? Kung nagawa ng munisipalidad ng Bilar dito sa Bohol ang ganito kagandang man-made forest, sigurado kong kayang-kaya din gawin ito. Hindi lang dito sa Bohol, pati sa buong Pilipinas. Ang ganda oh.
Hindi pa dito nagtatapos ang ating paglilibot dahil marami-rami pa ang mga lugar na ating bibisitahin at ipopromote natin dahil isa ang aming probinsya sa mga dapat ninyong bisitahin.